Tayo ng ilaw guys. Ito ilaw niya.
Hmm?
110.
Ah, 110? Buti binasa mo.
Kasi nakalagay dito 125.
Oo, 110 yan.
3A 120V.
Tama, 110 volts yan. Buti binasa mo. Hindi pag diretso saksak, wala na.
Ilaw yan.
Sayang, tapon na.
Siya. Testing. Testing natin yan. Kailangan natin ng 110 volts na outlet niya. May transformer. Ayan. Saksak natin siya dito. Di ba?
Ano, 110? Sinaksak mo sa 110? May 110 ka dyan?
Meron.
Ah, okay. Huwag mo pinunasan transformer mo.
Galing to dun pala eh.
Oo, buhay pa, buhay pa.
Buhay pa yan. Nasa ano lang.
Di ba? Oo, na-stuck lang.
Sa sulok.
Oo, hindi. Totoo naman eh. Kasi, di ba, wala mapaglagyan, pinatong lang dyan. Hanggang magkalimutan, magiging basura.
Ay, hindi na ginamit.
O sige, di balik natin sa loob para di ba pagkamalang na basura.
Bakit tinanggal?
Oo. Hindi, eh, kung naglilinis, ganun eh. Para wala nang makita, malinis na. Tanggal lahat. <laughs> So kailangan pa mabuksan niya. So hindi na natin binuksan as in buo siya. Para gumaling siya, no?
Hindi.
Yung parang gel siya.
Yung
Hindi natin buksan. Kasi,
hindi yata binubuksan to.
ganyan lang siya.
May ganun.
Kala ko binubuksan. Hindi na binubuksan.
Mabubuhos to.
Ha?
Nabubuhos to pag binuksan.
Oo, wag, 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 wag buksan. So, kung hindi binubuksan, paano yung design niya? Tingnan mo yung dito, drawing. Parang nasa gitna yan. Nasa itaas pa yun. Yung takip. May takip pa siya sa ibabaw, oh. Nasa gitna yung may glass.
Ah.
Ganito, ayan.
Hmm? Ano grabe yung ano to, yung stop ko.
Ah, may natanggal lang.
Hmm?
Itong takip niya dito natanggal.
Ah, ipo-position lang naman.
Natanggal yung dikit.
Hmm. O, tapos ngayon, paano siya aakyat? Babaliktad-baliktad rin pa yan. Para yung glass niya, o kukulo siya. O.
Ganyan.
O, paano siya aakyat?
Baka ibaliktad muna.
O, ibaliktad mo muna, tapos pabaliktad mo siya. Tingnan mo.
Ganyan.
Mommy using a shark seesaw.